Hello Water Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating September eighteen, twenty twenty-three para sa lahat ng water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Spirit guide. Oops. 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 Okay. Um, we have here aromatherapy. So, kailangan nung iba sa inyo, siguro yung for some of you, no, sa bahay, kailangan nyong maglinis, ano, dahil masyado ng negative energy ang, um, bahay nyo, no, ang dami ng kalat. So, maglilinis-linis yung iba sa inyo or literally, kailangan pupunta talaga kayo sa massage, ano, shop, no, para, um, mag, um, magpa-massage at ay kailangan nyo makalanghap ng kung ano-ano man yung essential oil na, kay, na gusto nyong maamoy, ano. So, we have here, look to the stars. Use your hands and rest. So, yun nga. Um, kay, yung iba din, um, nagdinilay-nilay, ano, nakatingala lang sa, um, tumitingin ngayong uh, gabing to sa, <laughs> sa mga stars, no, na napakadaming stars sa paligid, or ito yung, um, pangarap na talagang iniisip-isip mo na hanggang ngayon hindi mo pa na-fulfill. So, ayan, siguro yung talent nyo is nasa ginagamit ang inyong kamay, ayan, sa pagluluto ba yan, sa paggawa ng mga paso, or yung basta yung lahat ng creativity nyo is, um, gamit talaga yung kamay, no? Kung ano man yan, pananahi, or what, no? So, pero sinasabi din ng ating baraha na for some of you is kailangan ng pahinga. So, ayan, kailangan din yung mag-self-time talaga, no? Parang lumabas lahat ang pagse-self-time sa lahat ng ating signs. Um, pero yung iba talaga, no, ayan, um, marami pang hinahangad na pangarap sa buhay. Ayan, dagdagan pa natin ang messages para sa inyo, water signs. Oops.
Tignan pa natin guys. So, ayan. Ang ano, ano, um, self-sabotage. Siguro ito yung nagsa-self-pity ka na dahil dito sa mga pangarap mo na matagal mo nang, um, gustong maabot eh, no? Nagkakaroon ka ng, ayan, no? Nagda-doubt ka na sa sarili mo. Kung kaya mo pa ba yan? Kaya mo pa bang ma, um, abot? Alam nyo guys, ang pag-abot ng pangarap is wala yan sa edad, ano? Hanggat nabubuhay tayo, basta nangangarap tayo, lahat yan pwede nating makuha. Huwag kayong magsa-self-pity guys, no? Kasi self-discouragement lang yung ginagawa ninyo. Imbis na i-turn nyo lahat ng energy, energy nyo, um, sa, pas-, pa-, sa positive, magiging optimistic kayo. Ayan, iwasan nyo yung pagsa-self-sabotage ngayon. Walang mangyayari sa buhay nyo kung hindi nyo mismo pagkakatiwalaan ang inyong sarili. So, ayan nyo, ilabas mo yung pagiging creative mo katulad ng sinabi ko kanina. Ang maybe ang talent nyo is nasa gamit talaga ang kamay, ano? So, ang daming pwedeng, uh, para ilabas nyo yung talent nyo or ipakita sa mundo. Ang dami, no? Meron tayong YouTube, TikTok, um, Facebook, ayan. Baka, ayan na yung matagal nyo nang inaantay, no? Through social media, eh, mailabas nyo lahat ng, um, pagiging creative nyo, no? Pwede nyong i-post, o no, sa business nyo, baka ito yung talagang, ayan talaga yung inyong business, ano, nakafocus talaga sa paggawa ng kung ano-ano mang bagay. So, ayan, huwag kayong matakot guys, ano, be wild to your dreams kasi walang mangyayari kung tatamad-tamad ka lang dyan. Minsan kailangan nating maging aggressive, ano, para maabot natin man kung ano niyang, kung ano man niyang hinihiling natin or pinapangarap natin. So, for some of you, ayan, kailangan din talaga nyo ng, um, pagpapahinga, ano, mag-focus kayo sa inyong pamilya. Yan ang rest dyan. Um, give time to your, give time to your family. Baka nawalan ka na ng oras, panay ka na trabaho, panay ka na pag-iisip, um, lagi mo na lang napapagalitan yung mga anak mo, or ikaw to na laging <laughs> napapagalitan, ano, baka magbigay ka naman ng oras sa iyong anak or sa iyong magulang. Hindi panay, ano, tropa yung ginagawa mo dyan, no? Pag-inom or what, kung ano man yung temptation sa na ginagawa mo sa buhay or sinasamahan mo, no? So, tingnan natin. Meron din dito talaga yung paglilinis, no? Siguro for some of you, maglalagay kayo ng mga mababangong, ano, ano ba yung tawag dun guys, sa mga nabibili ngayon online na napaka-aromatic talaga ng amoy. Ayan, siguro yun. Um, tignan pa natin for water signs. Oops. Or messages po for water signs. Oops. Open muna natin to guys.
So, we have here the reverse Queen of Wands. Ayan, oh, <laughs> I told you guys, aggressive. Kita nyo ba guys? Kailangan mo minsan na maging aggressive ka sa iyong pangarap. Kasi kung minsan pina, inuunti-unti mo rin, parang nakukupadan ka na, no? Parang feeling mo tuloy, ayan, nagsiself-sabotage ka, walang nangyayari. But for some of you naman, nakakaranas ng panloloko sa paligid, pagsiselos, ayan na nga yung self-doubt natin, masyado na tayong nagiging dramatic. Ano, panay drama na lang. Kung panay drama na lang sa buhay, wala talagang mangyayari. Minsan ang pag, pagiging iwasan natin maging ano, no, dramatic. Kasi nakakaano yan eh. Alam mo yun, kung panay na lang ganon, parang nakakasawa, nasasawa na rin yung mga tao sa paligid mo. Siguro through social media din, ano, post ka ng post ng mga negative energy, which is minsan hindi na magandang basahin. So, ayan, meron din tayo ditong Nine of Swords. Ayan. Um, yung iba sa inyo nagiging patient naman, no? Um, kailangan din nung iba sa inyo ng tulong. Ayan, baka, or ikaw to na kailangan mo ng tulong, ano. So, ayan, huwag kang mahiyang, um, mag-ask ng tulong sa iba, lalo naman kung maganda yung, um, kung ano man yung pinagpaplanuhan mo, no, maganda. Um, ayan, no, decisions made, maganda yung pinagpaplanuhan mo, um, para sa lahat, hindi lang para sa sarili mo, ano. So, as your, as help for sa parents mo, sa kaibigan, ayan, dahil meron ti-, dito tayong Nine of Pentacles, ayan, may mga, for some of you, makaka-receive ng pera ngayon, no, na napakalaking pera, or it's a big project para sa mga nagtatrabaho. Ayan. So, yung iba sa inyo nang, nakakaramdam dito ng ano, too much ano, harsh ano, words, no, na hindi nyo na matake, and you feel defeated, oh. Kaya siguro nakakaramdam kayo ngayon ng ganito, no, failure yung nararamdaman nyo. Kaya de, um, dahil nakaka-receive kayo ng mga masasakit na salita sa boss nyo, sa kaibigan nyo, kaya nagsa-self-sabotage na rin kayo. Pero sinasabi ng The High Priestess dito na trust your own counsel first, no? Um, baguhin mo na lang kung ano man yung negative na naririnig mo, um, try to accept it para at gawin mong motivation, ano, yung mga salita or ginagawa nila sa'yo. So, tignan pa natin, guys. Ano kaya itong may pinagdidesisyonan kang bagay, no, kanina. Hindi ko siya mai-clarify kung ano yan. At kailangan mo talaga ng tulong. Kailangan mo ng tulong ng ibang tao.
So, for some of you, ayan, um, siguro nahihiya talaga kayong mag-approach, no? You need to be approachable this, um, baka ikaw tong hinihingaan ng tulong, guys, no? Kasi parang nahihiya silang i-approach ka eh. I can feel na ganun eh, no? Na, na hindi ka siguro approachable boss or approachable na tao, magulang, ano? At nangangailangan na ng, nung, nangangailangan ang mga anak nyo ng tulong nyo, pero nahihiya, baka kasi unang salita pa lang, no, galit ka na. So, but it's all about opportunity, eh, no? Siguro itong mga anak nyo is gustong mag-aral sa magandang school, no? Gusto nilang magpalit ng school or kailangan ng project, no? Na talagang para naman talaga sa kanilang pag-aaral. So, ayan, um, pakinggan nyo yung mga anak nyo dahil may, ayan din, may unexpected ano din help dito, ayan oh. Diba yung nagpa-, nagpa-finding help kayo, diba? Kailangan, ayan, may unexpected, unexpected help, help kayong darating, ayan na guys. So, move your, move from problems and be mindful. Andito ang ating Six of Swords. So, may darating at darating na tulong, no, sa inyo. Huwag kayong mag-alala guys, hindi man yan manggagaling sa inyong pamilya. Ayan, may ibang taong tutulong sa inyo para makapag-move forward kayo kung ano man yung project yan, sa business ba yan, sa pag-aaral nyo, no? Or para sa karelasyon nyo na kailangan ng tulong ninyo, ayan, may magbibigay at tutulong sa inyo para makaahon kayo sa buhay. Dahil meron din tayo ditong ano, di ba? Ayan, oh, may satisfaction and luxury kayong mai-experience ngayong araw na to. So, yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!